Bilang na ang mga masasayang araw ni Quiboloy. Halos lahat na ng mga institusyon sa Pilipinas ay gumagalaw upang mapanagot siya. The PNP in Davao previously expressed its willingness to work with other law enforcement agencies in arresting the Kingdom of Jesus Christ leader. Tiwala ako na matutupad ito at mahuhuli si Quiboloy. Once he is arrested, the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality will expect his appearance in our next hearing. Pinapanawagan ko din kay Quiboloy na huwag nang mag-inarte. Ang dami na niyang ginawa upang takbuhan ang kanyang obligasyon sa batas. He should just cooperate and properly answer the accusations hurled against him. Kung walang kasalanan, hindi kailangan magtago. Muling higit na pasasalamat sa mga biktima ni Quiboloy na buong tapang na lumalaban. Papasaan pa at ang katarungan ay makakamit din.